Uh, ma'am, um, malaking issue po ngayon ang uh, korupsyon sa bansa, lalo na ang pangingialam ng mga congressman sa pondo.
Sige, sir.
Kung kayo po ang tatanungin, ano po ang dapat gawin upang maputol po ang ganitong kalakaran at maramdaman ng mga Pilipino na nagagamit ng, ng tama ang budget?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, unang-una dyan, dapat kontrolado ng president yung budget. Dapat uh, kung ano yung lumalabas uh, sa budgeting system from the Regional Development Councils, paakyat sa National Development Council, paakyat sa cabinet level, at uh, kung ano yung napag-usapan based on development plans, yun ang nasusunod. Dapat alam talaga ng Pangulo kung ano yung laman uh, ng budget. Pangalawa dyan, dapat hindi pumapayag ang Pangulo na pakialaman ng legislators ang budget. Yun lang yung dalawang uh, bagay dyan. Dapat alam niya kung ano nangyayari. Pangalawa, dapat hindi niya, uh, hindi siya pumapayag na pinapakialaman ng legislators ang budget ng uh, gobyerno. So, um, libreng advice na yon sa kanya, 'di ba? So, ayoko na magbigay ng libreng advice, ha. Miabot na sila.
Wala pa, ikaw pa yung pinaka-bago, ma'am. Direct, impromptu kay siya, ma'am. Thank you so much, V P.
Yeah.
How are you today?
Ah, uh, yes. <clears throat> Uh, una, ang pasalamat ko uh, sa inyong lahat dahil uh, nandito kayo para kay uh, President Duterte. And uh, patuloy pa rin yung pagdarasal nyo para sa kanyang kalayaan. At uh, patuloy pa rin yung pagpapakita ninyo ng suporta sa uh, kanyang kalagayan na ngayon. At uh, I'm okay, wala mang problema.
V- um, V P, what is your uh, opinion doon sa pagkawala ni General Torre, pagkasibak po sa posisyon niya?
Oo.
Do you have an opinion for about that?
Um, oh, wala akong ano, wala akong uh, comment sa ano ni General Torre. Um, ano bang tawag doon? Pagtanggal?
Demotion.
Pagkasibak.
Removal.
Removal. Mm.
Uy, nagkita na naman tayo dito. Nagkita tayo sa France, tapos nagkita
<laughs>
Opo.
na naman tayo dito.
Mm. Um, question?
Ay, ma'am. Uh,
Di ba dapat pupunta ka din ng Kuwait? Sabi ni Councilor Mocha.
Hindi, Japan po, yung Japan.
Uh, next month yon.
Hindi, opo, sa Japan.
Oo, sa September. Pero sabi niya, Kuwait eh.
Punta ako doon.
Sabi niya, punta ka daw Kuwait. Tapos, um, ah, ngayon ko lang naalala.
Mm.
Mabilis.
Pero tuloy po yung Japan nyo.
Yes, tuloy yung Japan. Na, na set na yun ng ano, Filipino community.
Punta po ako doon.
V P, on another question, what is your opinion doon sa sinasabi nilang extradition daw ni Pastor Apollo Quibol- Quiboloy and Senator Risa Hontiveros already made a statement na dapat mag-cooperate daw yung Philippines?
Yes, yes. Ah, well, unang-una, nasabi ko na yan lahat uh, kay Pastor uh, Apollo Quiboloy, no, as early as the time na nag-privilege speech si Migs Nograles about the franchise. So, pumunta ako uh, kay uh, Pastor Apollo Quiboloy and then sinabi ko sa kanya yung nakuha namin sa loob uh, ng House of Representatives. So, the, the plan noon was um, a franchise first, and then next is uh, local cases para ma mahuli siya, and then dismiss the local cases and then turn him over to the United States uh, government for extradition. So alam yan lahat ni uh, Pastor Apollo Quiboloy as early as the time, the moment na nag-privilege speech si Migs Nograles at the time.
Ma'am, do you think uh, karma yung nangyari kay Torre since siya yung dahilan kung bakit napunta dito si P R R D at saka si Pastor Quiboloy nakulong din?
Oo.
Sa tingin nyo, part ng karma sa kanya yun?
Ah, hindi ko kasi masabi kung karma ba yun o hindi eh. Kasi Diyos lang naman kasi talaga ang uh, makakapagsabi, no, kung ano yung karapat-dapat para sa isang tao. So, siguro part lang yun ng journey niya uh, sa buhay niya. Sometimes nandoon ka sa taas and then eighty-five days later, nandoon ka sa sa baba. Hmm, ganon.
Ma'am, ah, okay pa?
Yes, yes, yes.
Ah, ah, ma'am, ah, malaking issue po ngayon ang ah, korupsyon sa bansa, lalo na ang pangingialam ng mga congressman sa pondo.
Sige, sir.
Kung kayo po ang tatanungin, ano po ang dapat gawin upang maputol po ang ganitong kalakaran at maramdaman ng mga Pilipino na nagagamit ng, ng tama ang budget?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, unang-una dyan, dapat kontrolado ng president yung budget. Dapat uh, kung ano yung lumalabas uh, sa budgeting system from the Regional Development Councils, paakyat sa National Development Council, paakyat sa cabinet level, at uh, kung ano yung napag-usapan based on development plans, yun ang nasusunod. Dapat alam talaga ng Pangulo kung ano yung laman uh, ng budget. Pangalawa dyan, dapat hindi pumapayag ang Pangulo na pakialaman ng legislators ang budget. Yun lang yung dalawang uh, bagay dyan. Dapat alam niya kung ano nangyayari. Pangalawa, dapat hindi niya Uh, hindi siya pumapayag na pinapakailaman ng legislators ang budget ng uh, gobyerno. So, um, libreng advice na yon sa kanya, diba? So, ayoko na magbigay ng libreng advice, ha? Sige, next.
Last na lang, ma'am. Ah, ma'am, ah, sa pag-iikot po ninyo sa iba't ibang bansa, may nakikita po ba kayo na best practices ah, na pwedeng ah, gawin sa bansa kaugnay ang walang katapusang problema sa baha?
Mm-hmm.
O kayo po mismo ay may naiisip na solusyon with the consultation sa experts para maresolba ang problema nito?
Naku, libreng advice na naman ito. Magbibigay na naman ako ng libreng advice sa administrasyon.
Yeah, future ka naman, ma'am eh.
Hindi man sila, ano, hindi man ako libre na consultant ng administrasyon. Um, siguro dapat gawin nila yung ginagawa ko, di ba? Umiikot ako sa iba't ibang Filipino communities around the world. The overseas Filipinos and the overseas Filipino workers ang pinaka the best na mga consultants. Kasi sila yung nakatira, nakaikot sa buong mundo, nakatrabaho sa iba't ibang lugar. Alam nila ang best practices. So anong dapat ginagawa natin? Tinatanong natin sila. Ano ba yung nakita ninyo? Ano ba yung pangarap natin para sa ating bayan? Ano ba yung doable uh, doon sa ating bayan na best practices galing sa, sabihin na natin sa Kuwait, sabihin na natin sa Australia, sabihin na natin sa Netherlands. Grabe. Ako magcha-charge na ako ha ng consultation fee sa sa libreng konsulta ng administrasyon na ito sa akin ha. Ano ba yung sunod <laughs> sagot doon? Yan, ano ba ang ano ba ha? Sa Davao, for example, ang ginawa namin is nagsimula kami sa paggawa ng plano. So, kumuha kami ng international experts. Nasabi ko na ito noon eh, sa Duterte Street. Kumuha kami ng international experts. Gumawa kami ng I M for Davao, Infrastructure Modernization for Davao. So, nakalatag doon ano yung mga infrastructure projects na kailangan gawin ng Davao City. Isa doon is uh, flood control and drainage system. Kasi nga antiquated na yung uh, drainage system uh, ng Davao City, tapos uh, mabilis yung urbanization. So kailangan uh, sumusunod din yung flood control projects. Tsaka updating ng drainage system. Pagkatapos noon, nung lumabas doon sa I M for Davao, Infrastructure Modernization for Davao, na mga listahan ng mga, uy, ayaw ko ninyo biyahe, Ginoo ko. Kulang. Ah, yes.
Last question.
Last question.
So, so pagdating doon, na, lumabas doon na kailangan nga uh, ng flood con uh, ng yes, flood control and drainage uh, projects.
Okay.
So since hindi naman namin alam pa kung ano yun, gumawa na naman kami ng isa pang plano. Out of that big master plan, meron kaming maliit na plano doon, nakalagay na doon, nakalatag na doon. Ano yung mga kailangan gawin uh, ng Davao City na mga projects para uh, makontrol yung baha at maayos yung drainage uh, system. Ang problema lang, At sinabi ko na rin ito dati, andyan yung plano namin, pero walang interest yung gobyerno, yung national government through the D P W H na fundingan, na bigyan ng pondo yung mga projects. At hindi ito biased ha, kasi hindi naman kami ang gumawa nito eh. Kumuha kami ng uh, consultants, international experts, uh, to help us uh, make that plan based on their experiences. Yes.
Ma'am?
Uh, magkano singil per hour ng consultant ng administration na ito?
Sorry?
Magkano mga consultants nila dyan? Million-million yan, di ba?
Million, million.
Sabihin niyo sa kanya, bayaran na.